Nasa 200 pamilya naman ang nawalan ng tirahan sa isang residential area sa Barangay Culiat sa Quezon City dahil sa sunog. May ulat si Bien Manalo.
Nabulabog ang mga residente ng Adelfa at Vargas Compound sa Barangay Culiat, Quezon City nang sumiklab ang sunog sa residential area bandang alas 9 kagabi. Umabot sa fifth alarm ang sunog na tumagal ng higit 3 oras bago idineklarang fire out bandang 12:56 ng madaling araw. 10 individual ang naitalang nagtamo ng minor injuries, kabilang na ang isang bombero, habang dalawa naman ang naiulat na nahirapan sa paghinga.
Nagkaroon po tayo ng sunog dito sa may Vargas Street, Barangay Culiat, Quezon City. Naitawag sa amin ang sunog na ito bandang alas 9 po ng gabi. At ngayon, 00:23 ay under control na. Ang sunog na ito ay mga bandang alas 10 ay nagtap po tayo ng fifth alarm.
Humigit kumulang 200 pamilya o katumbas ng mahigit 500 individual ang naapektuhan ng sunog. Pansamantalang nanunuluyan sa evacuation centers ng barangay ang mga nasunugan. Ito na ang ikalawang beses na may nangyaring sunog sa lugar. Naging pahirapan naman para sa mga bumbero ang pag-apula sa sunog. Tumulong na rin ang mga residente sa pag-apula ng apoy.
Nahirapan po ang ating mga kabomberuhan sa pag-apula sa sunog na ito. Sa kadahilan ng ang sunog ay nagsimula po sa gitna. At alam po natin, ang mga kabahayan dito ay mga gawa sa mga light materials. Nagbutas po tayo ng pader para lamang ma-penetrate natin or mapasok natin yung loob po ng nasusunog na kabahayan. Nahirapan din po tayo doon po sa pagladlad po ng mga fire hoses po natin.
Nanawagan naman ng tulong ang mga residenteng naapektuhan ng sunog.
Mabuti pa yung nanakawan kami kaysa nasunugan. Mahirap pag nasunugan. Wala kang bahay, wala kang gamit. Titira ka sa labas, matutulog ka sa labas. Yun, ang hirap pag nasunugan talaga. Ang panawagan ko lang sana doon sa mga medyo nakakaalwa na hingi kami ng tulong para sa mga taong mga nasunugan, mga pagkain, mga damit, kumot, mga pagkain po. Ano lang po yung po pwede na maluwag sa puso nyo, sa dibdib nyo na ibigay sa amin. Tulungan nyo lang po kami mga nasunugan dito sa Culiat po.
Sa mga katungkulan po dito sa atin, yun lang po, tulong sa amin sa mga nasunugan, din mga relief goods, damit. Kasi lalo na kami, wala kaming damit na nasalba.
Yan po importante po.
May paalala naman ang mga otoridad para maiwasan ang sunog.
Mag-ingat po tayo sa sunog. Kapag palagi po natin i-check ang ating mga electrical appliances. Iwasan po natin yung octopus connection, iwasan po natin yung overloading.
Patuloy ang investigasyon ng Quezon City Bureau of Fire Protection sa tunay na pinagmula ng apoy habang inaalam din ang kabuoang halaga ng pinsala ng sunog. Patuloy din ang isinasagawang assessment ng Social Services Development Department para sa financial aid at tulong na ipamamahagi sa mga lubhang naapektuhan ng sunog. Bien Manalo para sa Bayan.